Hello guys! Welcome back to my channel, ENDAY Gamay T V. To this video, share ko sa inyo yung bagong, bago kong tuklas na apps. Kung interesado kayo sa video ko, panoorin nyo ng buo. Itong apps na ito, pwede tayong kumikita ng totoong pera. Nakikita yung mga lumilipad na mga rose, yun yung magiging pera. May rose na lumilipad, may mm, makikita natin sa video na maraming rose na binibigay. Itong apps na to, kikita tayo kahit wala tayong agency. Ito ang pinakamaganda sa lahat ng na, na ano ko na apps, ito ang pinakamaganda para sa akin kasi kahit wala kang agency, pwede kang kumikita dito basta masipag ka lang. Pag masipag ka, kumikita ka. O, ito naman yung binibigay nila na lollipop. Yung lollipop na yun, magiging pera yun. At hindi ito kailangan ng monetization. Basta masipag ka lang. Masipag kang magtambay, masipag kang mag-ikot-ikot sa mga pina-follow mo. Ito ang, oh, makikita natin, tingnan mo yung may twenty K na sila. twenty K. Yung sa akin, ito pa lang three hundred forty-five kasi kakapasok ko lang sa, kakapasok ko lang dito kaya nagiging three hundred forty-five pa lang. Maganda ito. Ayun, huminto na yung ano, pagbibigay nila.